Hi guys, what's up? Welcome to my channel! Maulang umaga po sa inyong lahat. Naulan po dito sa Bahrain. Try po nating mag-fishing. Magbabarakuda tayo gamit ang lure. Okay, let's go. Bye bye.
Pusit. Ang laki. Hello guys. Ha? Ano? Cuttlefish! Cuttlefish guys. Cuttlefish. Kanina may nakuha tayong barakuda, ngayon cuttlefish.
Hello po! Medyo maalat po tayo ngayon. Umulan po kasi kanina eh. Nakahuli lang ako ng isang barakuda, pero nakarami ako ng pusit. Shoutout pala sa mga nag-subscribe sa akin. Maraming salamat po. Salamat sa suporta. Pakipindot po lagi ng like, notification bell, pakisubscribe na rin po. Pauwi na rin po ako guys. Maraming salamat. Bye bye.
Balik. <laughs> Hi guys! Meron akong sasabihin sa inyo. Pero promise nyo muna, bago ko sabihin to at ituro sa inyo, mag-like muna kayo at mag-subscribe. Okay? Okay. Hintayin ko ha.
Okay na? Like na? Subscribe? Okay. Gagawin ko ngayon, magluluto ako ng calamares. Ito siya guys. Nalinis, actually nalinisan ko na. Gagawin ko ay hiwain ko ganito. Guys. Yan guys. Kung napanood niyo sa isang video, ganito rin. Kaya ako ginanito para sabay-sabay sinilang iprito, na ipritong ganyan. Tapos pag naluto na, hiwa-hiwalay. Ito yung sangkap ko guys. Uh, dalawang itlog, nilagyan ko ng paminta, at saka ito. Saka nagpainit na ako para ready. O, sige, sige na guys, mamaya na ulit. Pagluto na, bye bye. Ito pala guys, yung sangkap niya. Powder. Nabibili ito, marami po ito sa supermarket. Yan. Tapos, yung itlog po, hinaluan ko ng paminta, durog na paminta, garlic, tsaka kupo. Shit. <laughs> Yan guys, sinawsaw ko na sa itlog. Tapos dito po sa nabili natin sa supermarket na powder. Ready mix na po siya. Powder. Paglalagay po dito. Saka po natin ilagay sa kumukulong mantika. Ayan na. Yahi! Okay.